Nanumpa bilang miyembro ng Lakas C M D na partido ni House Speaker Martin Romualdez ang isang kaalyado ng pamilya Duterte sa Davao Oriental.
Pati ang mga miyembro ng Hugpong ng Pagbabago na binuo ni Vice President Sara Duterte, lumipat din. May report si Ian Cruz.
So help me God. Congratulations and welcome to Lakas. Congratulations.
Nadagdagan pa ang mga miyembro ng Lakas C M D na partido ni House Speaker Martin Romualdez.
Accepted as a member of Lakas C M D,
Pinangunahan ni Romualdez ang panunumpa ni Davao Oriental Vice Governor Nelson Dayanghirang Junior at limang board members ng kanilang probinsya.
do solemnly swear that I shall faithfully discharge
Kilalang kaalyado ng mga Duterte si Dayanghirang na dating miyembro ng Nacionalista Party.
all the duties and obligations and obey all the rules and regulations
Ilan naman sa board member ay mga miyembro ng Hugpong ng Pagbabago, ang partidong binuo ni Vice President Sara Duterte.
imposed upon me by the party, that I shall engage in the
Ma'am, yung known allies ninyo sa D A V O R, uh, lumipat daw po sa camp ni Speaker Romualdez. Any reaction po sina Vice Governor Dayanghirang, yung mga uh, board member niyo, ma'am, mga dati po niyong kaalyado sa H N P?
Ah, opo, no comment.
Sa Kamara, sunod-sunod ang paglipat sa Lakas C M D ng mga miyembro ng P D P Laban ni dating Pangulong Duterte. Sabi ni P D P Laban Vice President for Mindanao at Surigao del Sur Congressman Johnny Pimentel, labinlima na lang silang miyembro ng P D P Laban sa Kamara. Ang mga miyembro naman ng Lakas C M D umakyat sa walumpu't dalawa. Kasunod niya ng banat ni Duterte na pinakabulok na institusyon ng Kamara. Ang lipatan ng partido sa Kamara, sinundan ang paghahain ng mga resolusyon na humihimok sa gobyerno na makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court sa war on drugs ng Administrasyong Duterte. Una nang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos, pinag-aaralan ng gobyerno ang posibleng pagbabalik muli ng Pilipinas bilang miyembro ng International Criminal Court o I C C.
Uh, we all should uh, respect the ano the position of the president being the uh, chief architect of uh, foreign uh, policy. So yun po lahat na dapat na posisyon nating lahat. Pero uh, we will continue to um, reach out to the Department of Justice regarding our position on this matter.
Sabi ni V P Sara, ilalatag niya sa D O J ang mga legal na basihan para hindi maging posisyon ng gobyerno ang pakikipagtulungan sa I C C. Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.